Kain, pre.
Ay, pre. Kain tayo, pre.
Oh, kain tayo, kain tayo.
Teka, ano ba yung ulam mo?
Oh. Burger lang ako ngayon eh.
Ah, hindi ulam, ano lang.
Burger lang.
Parang hindi kaya yata mahal ng mama mo kasi ang putla ng burger mo.
Yabang mo naman. Eh, okay naman to ah. Bakit anong babaon mo?
Ito sa akin, oh. Spaghetti!
Parang kagabi pa yan ah. Ang lamig niyan eh.
Hoy! Bagong luto to. Masarap yan.
Oh.
<laughs> Spaghetti! Iniyayabang mo yung spaghetti mo?
Oh.
<laughs> Eh wala ka dito sa dala ko.
Ano ba yan?
Bakit? Ano ba yan?
Hindi niyo ba nakikita? Tender Juicy Hotdog yan, pare.
Yabang mo?
Teka, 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 teka.
Oh.
Oh.
Purefoods. Tender Juicy Hotdog. Chili.
Wow! Wow!
Grabe po.
Grabe.
Pwede namang,
Gulat kayo, no?
baka naman pwedeng matikman yung bagong ano.
Gulat kayo, no? Sara niyo yung bibig niyo, baka pasukan ng langaw. Eh dito palang bilib na kayo. Paano pa tong nandito?
Ano ba yan?
Grabe naman yung pagkain mo.
Mga bago sa panlasa, ginawan kasi ako ng mama ko ng spicy quesadillas, spicy mac and cheese, at saka spicy pigs in a blanket. At syempre, ang ginamit niya ay Purefoods Tender Juicy Hotdog Chili, Chili and Cheese.
Grabe naman.
Talagang mahal na mahal ka ng mama mo, ah.
Mahal na mahal talaga ako ng mama ko.
Parang di ako love ng mama ko ha.
Gusto niyo ba?
Oo.
Oo.
Pengi kami.
Pwede naman.
Oo.
Kaso ayoko, yun yung problema dun eh.
Uy.
Ganto na lang.
Oh.
Oh.
Manood kayo ng Ninong Ry kasi ipapalabas si Ninong Ry kung paano lutuin itong mga to. Tapos ikwento nyo sa mama nyo para sumarap-sarap naman yung mga kinakain nyo.
Si Ninong Ry.
Ah, ito na lang oh.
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 Panoorin na lang natin kung paano gawin to.
Saan?
Ayan oh.
Saan?
Ayan, oh.
Ah, dito.
Ayan oh.
Yeah, ito.
Ayan, ayan na. Buffering play. Ayan, oh, playing na.
Diba?
So mga inaanak, eto nga ang bagong-bagong Purefoods Tender Juicy Hotdog Chili at Chili Cheese. Bago sa panlasa yan. Astig nito pare, ako kasi medyo mahilig ako sa maanghang kaya masaya ako dito. So ngayon, dahil meron dalawang tao dyan na hindi mahal ng mama nila na nanonood ng Ninong Ry.
Uy!
Uy.
Parang tayo yun, ah.
Tayo yun ah.
Oo nga.
Live ba to?
Oo nga, parang live yata ito eh. Hindi yata si Ninong Ry eh.
Pare, live ata tayo ah.
Diba?
Ang gwapo rin, no, Ninong Ry.
Ah, medyo, oo, mabaho nga lang konti.
Ah. Sige, ano lang tayo.
Nood na lang ha. Kailangan na matuto eh.
Oo eh.
Ay magluluto tayo ng tatlong spicy recipes na gagamitan natin syempre ng bagong-bagong Tender Juicy Hotdog Chili at Chili Cheese. Yung unang gagawin natin ay spicy hotdog quesadilla, spicy pigs in a blanket, at hindi po ako yon na binuburan ng sili at kinumutan. Baka lang iniisip na ang karamihin niya. At yung isa natin ay spicy mac and cheese, pero hindi lang yan basta mac and cheese na nilagyan ng sili, pare. Medyo complicated to at sure na masarap to. So ano pa kailangan natin gawin, pare? Simulan na natin yon. Papainitan tayo ng pan, tapos kailangan natin lagyan ng oil of your choice. My choice is chicken oil. Medyo na-miss ko sabihin yan, ah.
Uy.
Tapos, giniling na baka.
Pwede rin naman siguro baboy, pero mas trip ko lang baka dito. Lagyan lang natin ng konting asin lang para lang magtubig kasi ang gusto natin ay mag-brown ng konti ito. Kung makikita nyo, may konting browning na. Okay na yan. Lagyan natin ng sibuyas na kachop, bell pepper, tsaka bawang din na kachop. Baka nagtataka kayo kung anong ginagawa ko dito.
Ano ginagawa mo?
Sabi ko, ayun nga eh, di ba? Kaya sabi ko gagawin ko mac and cheese, pero hindi ko na-indicate na gagawin talaga natin dito ay parang chili cheese mac and cheese. Ang pangit lang kasing parang ganon, parang ganon. Para lang medyo upgraded na. Kasi upgraded na nga yung Tender Juicy Hotdog natin dito eh, di ba?
Tama.
Kailangan yung mga gagamitin natin, upgraded din, di ba? So, igisa lang natin to. Tapos, yun, balikan nyo ako. Siguro mga 1 minute lang, diba? Tapos, pwede na tayo maghiwa ng Tender Juicy Hotdog chili, pare. Meron pa itong isang variant, yung chili cheese, pero hindi muna yun yung gagamitin natin dito. Kasi lalagyan natin ng cheese to, pare. Yan. Siguro kailangan natin dito ng ano, 4 na piraso, 5. Ito.
Dami, dagdagan mo. Oo, sama kami dito eh.
Eh, akin to eh.
Ako lang ba to?
Akin to eh. O, anim, anim. Etong ano na to, etong product na to, pare. Ano to? Para to sa mga big boys and big girls dyan. Eh, ako, pare, admittedly, mahilig ako sa maanghang.
Tama.
Eh, nung bata ako, hindi talaga. So, ngayon, kaya ko na yung anghang. Mahilig ako sa maanghang. Sakto, pare, kasi favorite natin to ngayong bata. Tapos para bang ang dating, eh, sumasabay sa pagmamature natin ng Tender Juicy Hotdog, di ba?
Tama.
Bago sa panlasa kasi may konting anghang, pero I'm sure familiar pa rin, pare. Kasi nakalakhan na natin to eh, di ba?
Tama.
So, siwain natin ng ganyan.
Uy, may sili.
Pare, oh, kita mo, oh. Di ba? May sili talaga, par.
Talagang pang big boy and big girls.
Oo, di ba? Ngayon, pwede kayong magdagdag kung ilang pang hotdog ang gusto nyo, di ba? Pero ako, okay sa akin yung ganito karami. Ngayon, na-chop na natin yan, pwede natin ilagay direkta dun sa pan natin. Oh. Tapos, igisa pa natin further to. Siguro, mga 3 minutes pa. Yan. Pwede natin lagyan ng konting tubig. Tapos, canned tomatoes. Meron kami dito yung whole. Pwede yung durugin pero hindi na. Madudurog naman yan kapag niluto nyo eh. Siguro ano, survive na rin dito ang ano, tomato sauce o tomato paste. Pwede na yan. Kung anong meron kayo dyan, pare. Basta hindi pwedeng mawala dyan, pare, yung tender juicy hotdog, yung chili, pare. Tapos, eto optional pero ako gusto ko to. Di ba sa chili con masarap yung may beans. So, meron kami ditong ano, delatang beans na luto na siya, nasa can. Pwede rin kayong gumamit ng dried, pero medyo mas matagal lutuin niya. Eh, gusto natin mabilis eh, di ba?
Tama.
Ano yan ah, sinama ko yung ano, yung tubig niya. Yung kung tawagin eh, parang aquafaba. Iba tinatapon yun eh, yung malapot na nasabaw ng beans. Pero masarap yun eh. Tsaka palalaputan din naman natin to eh, di ba? Paminta. Gamit ang aking magandang pepper mill.
Iyon.
Tapos etong spice, baka hindi nyo gusto. Eh di wag nyo lagyan. Ganoon naman ang pagluluto, di ba? Kung ayaw nyo, di wag.
Tama.
Pero ako, gusto ko, may cumin pare. Yan yung nagpapachili con dyan eh. As eto, para sa akin, ano to, essential to dito sa dish na to. Medyo weird, pero kailangan to pare. Cocoa powder. Yan. Kung wala kayong cocoa powder, pwede kayong maglagay na kunyari meron kayong chocolate bar sa inyo. May konting tamis lang naman yun. Wala namang problema doon, di ba?
Tapyas lang kayo ng konti. Mabibigyan ito ng kakaibang kulay at syempre kakaibang lasa rin talaga. Parang chili con nyo. Pero kung po pwede, no, wag yung milk chocolate. Dark chocolate sana. Simmer na lang natin to hanggang lumapo tapos ready na yan. Hindi ko na ito nilagyan ng kahit anong anghang, pare. Kasi yung anghang natin, dito na manggagaling sa atin tender juicy hotdog na chili, pare. Tikman nga natin to. Kutsara.
Uy.
Wow, uy.
Wow.
Wow.
Improvement. It's never too late to improve, pare.
Bis ngumuya ah.
Ah! Okay na. Sarap. Gusto ako dito. So, set aside na natin yan. Tapos gumawa na tayo ng mac and cheese. Napakadali lang yan, pare. Meron tayong cheese dito. Kahit anong kesong gusto nyo naman natutunaw. Meron kasi mga kesong hindi natutunaw ngayon eh, di ba? Tapos gatas. Tapos, macaroni na luto na. Optional kung gusto nyo itong lagyan ng yellow food coloring. Kasi kapag yung keso nilagyan nyo ng gatas, eh, mamumuti yun, di ba? Magiging parang keso blanco siya, white cheese. Pero ako, tingin ko, di na, pare. Okay na yan. Kaya kung gusto nyo, meron kayo dyan lying around bahay nyo, di sige, lagyan nyo. Pero ako, good sa ako dito. So, lutuin lang natin to hanggang malusaw. Tapos pwede na nating
Assemble.
Ang galing mo doon ah! Ang galing mo doon ah! Akala ko wala makakuha. Okay na ipasa natin, pare. Kahit anong lalagyan na pwede nyo ipasok sa oven. Kasi i-oven natin to. Pero konting-konti lang naman. Para lang magsama sila. Alam mo yun. Lagyan mo yan dyan. Tapos, etong ating chili ko na again, ginamitan natin ng tender juicy hotdog na chili. Pare. Lagay lang natin sa taas. Iyon. Actually, eto pala, okay na. Pwede nyo na i-serve yan. Napakasarap na yan, di ba? Pero artehan lang natin ng konti.
Uy, ang arte naman ni Ninong Ry.
Pero konti lang, di ba?
Konti lang.
Ayan. So, kuha pa kayo nung cheese na ginamit nyo. So, grate nyo lang ng konti. Ayan. Pwede nyo pa itong lagyan ng ano, mozzarella sa cheese pool, alam mo yon. Pero kahit anong kesong gusto nyo, basta importante natutunaw. Saka nasa gitna lang, pre. Para expose pa rin ng konti yung chili ko natin, di ba? Tapos isalang na natin sa 200 degrees na oven. Saglit lang, pre. Siguro mga 10-15 minutes lang to. Pero basta makita nyo tunog na yung keso, okay na yun. Lalagyan na natin ng rack para hindi masyadong masunog yung ilalim.
Baka yan, no.
Rack. <laughs> Yan, pare. So, balikan natin yan after around 10 to 15 minutes. Check na natin to, pare. Ooh! Diba? Napakaganda. Tsaka ang bango, diba? Excited na akong kainin yan. Pero mamaya na, kasi kailangan natin palamigin ng konti. Kundi mapapaso yung mga bunganga natin. Pero mas mahalaga doon, eh, kailangan gusto kong tikman ng sabay-sabay. So yun nga, palamigin muna natin to at doon na tayo sa pangalawa nating recipe, pare. At yun ay... Cut mo muna yan. Ang gagawin nga natin ngayon ay quesadillas. Alvin, ano yung quesadillas?
Quesadilla na may hotdog.
Ang galing mo.
Tama.
Tama. Yun nga mismo yun. Yun nga mismo yun. Simple-simple kasi diyan na may hotdog sa loob. Pero iba yung form nito. Hindi siya yung typical na nakikita yung...
Triangle.
Oo. So, ang gagamitin natin dito ay tender juicy hotdog yung chili cheese, pare. Bakit? Kasi kailangan nga natin ng maraming-maraming cheese dito, pare. Kasi quesadilla, nasa pangalan na nga, di ba? Quesadillas, quesadillas, di ba? Ilan?
Mga Oh, pito.
Dami.
Pito naman yan.
Tigda dalawa kami.
Sige, apat lang. Anim, anim. Hindi, papakita ko sa inyo. Gagawa kayo kasi madali lang talaga to, pre.
Ang hirap.
Actually, yung level ng anghang niya. Ako kasi talaga, medyo mataas yung tolerance ko sa anghang. Para sa akin, enough na siya. Nalalasahan mo, marami kasi ako natitikman pre na, spicy daw, pero hindi naman talaga. Kasi kahit spicy, gusto nila dito lang sa level na to para mag-appeal pa rin sa karamihan. Pero itong level ng spicy to, tamang-tama pre. Una natin gagawin ay lulutuin muna natin ng konti yung ating tender juicy hotdog na chili cheese, pare. Yung iba, nagluluto nito, may kanya-kanyang method eh. Si Hamidig, lalagay pa ng tubig, di ba? Ako straight up na ano lang, na frying lang, konti lang. Mantika, tapos kahit hindi pa mainit, lalagay na ako.
Ay, walang hiwa.
Wala, wala, hindi pwede. Tsaka hindi mo rin naman makikita eh. Kasi nakabalot naman siya sa ano eh. Tsaka pag ako kapag may cheese yung loob, hindi mo ihiwaan. Tatagas eh, tatagas. Light na frying lang, ganyan lang yung gusto ko. Isang masarap din dyan, na gusto ko, grilling. Masarap ang ano eh, sa camping, di ba?
Ay, oo.
Kaya lagi tayo may tender juicy hotdog sa camping.
Tama. Tama.
Ito, next natin kailangan. Tortilla. Ngayon, yung napili namin tortilla, maliit, para medyo sakto sa hotdog natin. Tsaka wheat. Kung bakit wheat? Sabi ng doktor ko, kailangan ko dagdag na fiber eh. Tapos eto, pinaghalo tong paborito nyong natutunaw na keso tsaka mozzarella. Pero bago pala yan, eto muna. Keso rin, pre. Dati, ayokong naglalagay nito. Yung nabibili sa tindahan na storbot na ano, na nacho cheese. Pero kasi hindi lang, kasi ang tingin ko sa kanya, parang cheese spread lang. Parang niloloko lang ako nito eh. Pero pre, hindi. Promise. Natin dyan. Kalat natin. Mas maraming keso, mas masarap, di ba?
Tama.
Dadagdag pa yung nasa loob ng ano natin, tender juicy hotdog na chili cheese natin, pare. Yung iba nakikita ko naglalagay pa ng mga sibuyas kamatis sa loob, parang medyo salsa. Problema doon medyo nagtutubig, di ba? So ako eto lang, spring onions lang, konti lang. Lagay natin dyan. Tapos, i-roll yun natin na ganyan. Make sure na yung tiklop ay nasa baba. Ha? Nandyan. Tapos, ilagay na natin yan diretso dito sa pan natin. Yan. Makinig kayo lahat. May quiz to. Lalabas sa quiz to, pre. Lalabas sa quiz to. O, lagay natin. Keso, ha? Tapos, ano next dito? Ang galing. Magaling talaga ito si Mr. De La Cruz. Tapos yan. Tapos tiklop. Simple lang. Madali. Hindi mahirap, di ba? Mr. De La Cruz, ikaw nga dito. Para patunayan na hindi mahirap tong ginagawa natin. Yan. Galingan mo dito sa home economics, ha? Bagsak ka sa akin sa PE.
Lahat ng subject ikaw lang teacher.
<laughs> Medyo nagtitipid yung school, eh. Nagtitipid yung school. Minsan nagpi-physics din ako. Hindi kasi, yung physics na gamit ko sa PE yun. Makakamocompute ko na yung trajectory ng bola, di ba?
Yung ano, yung velocity.
Against gravity.
Velocity.
Medyo marami yan. Nanay mo ba kakain yan? Ang dami niyan, ha? O, ano next? O, tapos, kaya pala bagsak ka sa akin sa Aralin Panlipunan. Nag-aaral Panlipunan din pala ako. Oh.
Grabe. Anong grade ang tinuturuan mo sa?
Ano? High school to grade 5.
May tikim ako sa gumawa.
Oo. Oh, sige, sige. Sarado mo nga. Ah.
Ang galing.
Ayun, oh, kasarap, oh.
Eh, eto kaya, eto, ano ko to eh. Problem student ko to eh. Problem student ko to eh.
Masakit sa ulo yan.
Oo.
Repeater ba to?
Hindi, ito. Si Mr. Gamlaga. Mr. Gamlaga, halika nga dito.
Oh, galit pa, galit pa, nagdadabog pa. Hindi porket binuli ako ng tatay mo nung kabataan namin, eh, gagawin mo na rin sa akin yun. Oh, yan. Oh, sige, lagyan mo. Uy, uy, uy.
Oy, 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 oy.
Ah, ah, ah.
Oh.
Nanonood tayo ng Ninong Ry eh.
Ang galing ka ron, ha? Sabi mo sa tatay mo, yung trauma, dala-dala ko pa rin, ha? So, hindi siya mahirap na bagay. Napakadali niya lang, di ba? So, ngayon, nailagay na natin yan dyan. Kailangan na nating lutuin yan, pare. Salamat pala sa paggawa ng trabaho ko, mga students. Ang kailangan natin dito ay init na medyo mababa lang, pero kalat. Pinakamaganda yung nasa gitna. Ayan. Tapos dito, sa ilalim niya, medyo may nakalawit na keso. May nakalawit na keso dyan. Pakita ko sa'yo, baka di kayo naniniwala. Ilalim yung gawa ni Mr. Gamlang, ha? Diba? Normal yan. Normal yung nakalawit na keso na yan. Importante na kung lulutuin nyo na siya, sa non-stick pan nyo gawin. Kasi kapag tumagas yung keso, masusunog lang yun sa typical na kawali. At sa ganyang form, wala talaga tayong magagawa. Talagang tatagas at tatagas talaga yung keso natin, di ba? Wala eh. Ganun talaga eh. It's just a pack of life, pare. Kung wala kayong non-stick, siguro best bet nyo na ay i-air fryer nyo o i-oven nyo, di ba? Kaysa makita ng nanay mo na yung kawali paborito niya, eh totong-totong na, di ba? So, balikan natin to, tapos mamaya babalik na rin natin. Medyo tumatagas na siya, pero medyo tostado na rin yung ilalim. Huwag nyo, huwag kayong tostado!
Tostado!
Normal naman yan, normal naman yung pagtagas na yan. Yan ang hinahanap ko. Yan. So yun, lutuin na lang natin yung kabilang side, tapos pwede na nating hanguin natin plating. Par, ayan na siya. Pwede na ere. Dahan-dahan, ayaw nating bumukas. Oop! Muntik malaglag.
Op.
Tapon pa.
<laughs> Yan.
Uy.
Diba? Garnish, meron tayo ditong sour cream, pre. Tapos konting spring onions, pare, and that's it. Ito na ang ating quesadillas, pare, na ginamitan natin ng tender juicy chili cheese hotdog, pare. Napakaganda. Amuin mo, amuin mo. Ah! Gusto ko nang tikman, pero hindi pa pwede kasi meron pa tayo isang putahe at yun ay pigs in a blanket. At uulitin ko lang po. Ha? Uulitin ko lang po. Hindi po ako yon.
Nakakasana eh.
Oo, nakakasana eh.
Oy!
Ayan o,
Oo.
Sir!
kitang-kita kay Ian, ikakasana eh.
Oo. Alam ko na eh, hindi po ako yon na nakakumot at may sili, pare. Simulan na natin yan. Pigs in a blanket. Okay na. Napatawa ko na kayong lahat.
Lagay mo sa ulo mo.
Okay na.
Sa ulo.
Di na.
Nakaganon, nakaganon.
Hindi na. Magluto na tayo, buset.
Hindi ka na ngayon nakaganon. Try mo ngayon nakaganon.
Hindi talaga graduate.
Yan, yan.
Yeah! <laughs>
Pigs in a blanket. Okay na, napatawa ko na kayo. Masaya na. Pwede na tayo mag-proceed. Pwede na.
Yes po, sir. Opo.
For the vlog lang naman.
For the vlog, okay na. Oh, pakisoli na to. Kanino man hiniram yan. Pigs in a blanket, pare. Madali lang talaga to. Talagang gamitan lang natin ang tender juicy hotdog, yung Chili cheese ang gagamitin natin dito. Pwede rin naman yung chili lang. Pero kasi, masarap yung may cheese eh, and wala na tayong masyado ilalagay dito. Kaya maganda dito na nasa loob na yung keso natin. Kasi kapag ilalagay mo sa labas, wala, pangit yun, di ba? So para mas madali, meron tayo ditong puff pastry na binili namin na ano na nagawa na, di ba? Saan po namin nabili? FB Market. Ganun lang po, pare. Pero I'm sure alam niyo kung saan bibili niyan. So kunin lang natin ito. Kung tutuusin, pwede namang hindi puff pastry ang gamitin niyo. Kunyari meron kayong ano, recipe ng kahit anong tinapay, pwede na yung pre. Flatten lang natin yan. Basta ang gusto lang talaga natin mangyari, babalutan ng dough yung hotdog natin ba? Yun lang. O eto, pare, ito yung gagamitin natin. Tender Juicy Hotdog yung chili cheese, pare. Pero kung gusto niyo yung chili lang, walang problema, pare. Pero mas masarap lang talaga to para dito sa application na to.
Tama.
So ilan tayo dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sige, gawa tayo ng 5. So masukatin natin, sakto yan. Pero mas maganda siguro nakalawit yung ulo. Yan, medyo nakalawit ng konti. Rolyo mo lang na ganyan. Para lang ma-ensure na nakasil. Di nyo na-gets yun?
Gets nun.
There used to be a graying tower alone on the sea. Kakakain na ito, ah. Para lang sa nakakaalam kay Sil to. Yan. Pwede nyo pang yan, eh, ganyan talaga para sure na hindi bumuka. Kasi magpa-puff up to, so may tendency bumuka. O, ayan oh. Di ba? Hilaw pa yan, mukha na masarap. O, di ba? Ang gaganda. Tapos, meron tayo ditong konting tubig. Lalagyan natin ng isang itlog kasi egg wash natin yan. Washi-washi na, ah.
Egg wash eh.
Tapos, pupunasan lang natin ng ganyan. Nakikita nyo yung pulang kulay na yan. Okay lang yan. Kasi ang idea naman dyan ay mapapa-brown natin siya, di ba? Lagyan natin ng Maldon salt sa taas.
Oy!
Ngayon, isalang na natin to. Meron tayong oven dito, yung ginamit din natin kanina, preheated na 200 degrees sa taas at sa baba, pare. Hindi ko alam. Silip-silip lang to. I suggest i-timer niyo yung cellphone niyo ng 10 minutes, tapos silip. Kapag kulang pa, additional 5 minutes and 5 minutes. So balikan natin to mamaya.
Uy, ang ganda.
Diba? Hindi ko siya makita pero maganda ba? Ayan. Mamaya, maya-maya ng konti, ano pa yan? Liliit ng konti. Ang gano'n naman ng baked goods eh. Iimpis yan. Iimpis ng konti yan. So kapag nangyari sa inyo, huwag kayo matakot. Normal lang po yan, diba? <laughs> Sabi ko lang, huwag matakot, diba?
Sorry, sorry po.
Napaka-social pare, oh, diba? Kunyari, meron kayong housewarming party.
Mm.
Yan. Baby shower.
Oo.
Yung mga selebrasyon na medyo naakma sa edad natin.
O kaya ano, magpipiknik kayo ng girlfriend o boyfriend mo.
Pag ikaw yung kasama, para ayoko. Teka, wala kang girlfriend ah.
Ay.
Oh! At eto na nga, pare, ang ating pigs in a blanket. At kung makikita nyo naman talaga, hindi naman talaga siya ako na nakakumot, diba? At syempre, ang ginamit natin dito ay Tender Juicy Hotdog, yung chili cheese, pare, napakasarap nun, diba? So, kumpleto na yung tatlo, wala na tayo ibang kailangan gawin, kundi hindi tayo magtatanggal ng sapatos, kundi titikman na natin to. Pero bago yan, Jerome, slow mo ka muna. Konti lang.
At eto na ang ating Purefoods Tender Juicy Chili at Chili Cheese 3 ways, pare. Swak na swak sa merienda, pwede rin pang okasyon, pwede pang wala lang. Pwede rin peace offering sa galit mong asawa.
Tama.
Pag nanonood ka ng Ninong Ry.
Oo. Diba? Yun ang maganda.
Sakto yun, di ba?
May food trip.
Spicy yung pinapanood mo, spicy pa yung kinakain mo, di ba? O, di tikman na natin to.
Tama.
Oh. Sabi nga sa amin sa aming nayaw, tingnan mo yan, pare.
Oh.
Si perfect bite. Sabihin mo, Papa, mahal na mahal kita.
Papa, I love you.
<laughs> Nag-English ka pa.
Mm.
Yeah. Ano, kamusta?
Sarap.
Hop?
Mm.
Mas ka na, makarami ka pa. Ang mga bagay na masasarap, kapag pinagsama-sama mo yan, di ba? Masarap yan. Pero, hindi kasi pwedeng masasarap na components lang, pare. Hindi po pwedeng wagyu ibalot mo sa king crab. Wag ganon. Wag ganon. Hindi dahil masarap tong isa na to, eh babagay na siya dito. Gagana siya kung merong contrasting o complementary flavors or textures. And dito, ang daming nangyayari sa bibig mo. Malalasahan mo muna syempre yung napakagandang texture ating tender juicy hotdog na chili. Tapos yung keso natin. Then yung beans kasi, meron siyang parang starchiness na binibigay eh. Malalasahan mo yung components niya. Mararamdaman mo sa bibig mo. Tapos kapag ginuya mo, ang sarap, pare. Next, pare, dito tayo sa ating quesadillas. Ito naman yung gitna niyan. Kitang-kita yung ating tender juicy hotdog na chili cheese, pati ang daming keso, di ba? Tsaka par, <laughs> mabigat. Mabigat siya, oo, pre, siksik. Hindi yung parang, ay, ano yan, naman yan, bulak. Hindi, pre, hindi.
Hindi.
Hiwain ko na.
Hindi, mas maganda pag kinagat.
Mas maganda pag kinagat. Ano tingin?
Pero okay, maganda yung hiwa rin.
Tingnan mo to. Kita mo yung buto ng sili? Ayun, oh. Kita mo yung buto ng sili, di ba?
Ayun, no? Oo.
Merong package ng anghang dun sa ating Purefoods Tender Juicy Hotdog, Chili and Cheese, pare. Talagang, aminin ko, pag ako kumakain ng anghang, medyo over eh.
Mm.
Medyo, gusto ko kasi, mataas yung tolerance ko sa anghang, pero gusto ko nahihirapan ako. Kasi, wala nang kwenta yung kain ka lang ng konti.
Mm.
Kaya ako personally, kaso minsan, umo-over, pre. Like, masakit na lang talaga siya. Eto, saktong-sakto, di ba?
Nai-enjoy mo pa rin.
Nai-enjoy ko nang hindi ako masyadong lilimahid. Kasi pag kumakain ako ng mga, nanlilimahid talaga ako, pre. Pawis na pawis talaga ako. Ang maganda pa dito sa recipe na to, pre, maka-counteract nung sariling keso nandun sa loob ng quesadillas natin yung anghang ng ating Purefoods Tender Juicy Hotdog, pare.
Doon na tayo sa ating nilalamig na pigs in a blanket, pare. Apakaganda, di ba? Gusto ko lang kayong i-remind na ang ginamit natin dito ay ang ating Purefoods Tender Juicy Hotdog, Chili and Cheese, pare. Kasi tulad nun sa quesadillas natin, tatagas talaga yung keso, di ba?
Mm.
Dito, walang tatagas. Nasa loob talaga lahat, di ba? Tsaka sobrang simple. Store-bought pa pastry, konting egg wash, na yung egg wash, in-scramble na nung asawa ko, di ba?
Mm.
Tapos ang ating Purefoods Tender Juicy Chili and Cheese, tsaka konting, ano ba to?
Maldon salt.
Maldon salt lang, pwede ngang wala yun eh, di ba?
Oh. Ay, kawawa yung baboy.
Masarap. <laughs> Tulad ng sinabi ko kanina, dalawang bagay. Masarap. Pag pinagsama mo, mas masarap. And sa kaso to, puff pastry, masarap siya. Pero neutral lang siya. Tinapay siya, technically. And yung ating Purefoods Tender Juicy Chili and Cheese, pare. Eh, syempre, alam na natin masarap yan, di ba? Kung ikaw, eh, lumaki sa TJ, tulad namin dito, hindi na dapat pinag-iisipan tong bagay na to, di ba?
Tama.
Tinan mo, pre, yung kanina buto, di ba?
Ah.
Tinan mo yan. Yung sili na mismo. Ayan, oh. Di ba?
Ay, oo nga.
Tsaka yung keso, andun din, di ba? Pwede tayong gumawa ng sausawan dito. Naisip ko lang.
Uy.
Ngayon ko lang naisip, di ba? Hindi ko pa sure kung ano, pero tingin ko dapat merong honey. <laughs> Ang ganda ng tunog ng honey natin, par. <laughs> Pwede kayong gumawa ng ano, ng chili honey. Pero sapat na kasi yung anghang ng ating ano eh. Tender juicy hotdog chili and cheese, pare. Ngayon, sasawsaw ko lang to dito sa honey. Kasi pre, dumagdag yung savoriness niya kasi meron tayong nilagay na asin sa taas. Hindi siya maalat. Ang puff pastry, pwede mong i-steer yan papunta sa direksyon ng matamis. Kaya tayo meron mga Danish pastry, di ba? Pwede mo rin i-steer yan papunta sa direksyon ng maalat tulad ng beef Wellington. Di ba si Gordon Ramsay naglalagay ng salt ng Maldon salt sa labas yun, di ba?
Ah, oo nga.
So ngayon, bakit hindi pa natin guluhin ang isipan natin lalo, pare?
Tama.
Savory, lalagyan natin ng honey ng konting tamis. Tulad nga lagi na sinasabi ng tatay ko pag uulan.
Mm.
Yan na nga ba sinasabi ko?
Mm.
Parang lumalagotok pa yung panga ni Ami di ah. Ano?
Oo.
Sarap, di ba?
Mm.
Ma-okay ba yung addition ng honey?
Mm.
Di ba? Okay siya. Wala ka na isama. Oh, wala na masasabi to. Puno na yung bibig. Eh.
Wala eh, punong-puno yung bibig eh.
Sige na, umupo ka na, di ba? Pero ngayon ko lang talaga siya naisip. Ngayon ko lang siya naisip. Hindi dahil maalat siya, kundi dahil dun nga sa addition ng asin, medyo pumihit na siya. Ito yung neutral, sweet. Dito siya sa savory, pre. Ngayon, balik natin dun sa sweet ng konti.
Mm.
Okay siya. Masarap siya. Tapos yung, paano ko ba sasabihin to? Yung comfort and familiarity na nakukuha natin sa Purefoods Tender Juicy Hot Dogs na nadagdagan ngayon ng anghang dahil meron tayong chili at chili cheese variant, pare. Talagang, ang sarap kasi, bagay na bagay sa akin. Mag-isip ka nga ng mga pagkain na kinakain mo nung bata ka. Tapos isipin mo kung merong maanghang na version nun. Parang ang sarap nun. Gusto mo bang itry? <laughs> Andito tayo sa kusina, pre. Pwede natin gawin yan.
Ay, spaghetti.
Spaghetti, hindi ka naman kumakain ng mga, lumaki ka nang hindi kumakain ng maanghang. Pero, hindi, pero pwede yun.
Hindi yan, hindi yan.
Gumagawa ako dati maanghang na spaghetti, di ba?
Pwede yun, oo. Oo.
At dahil nga nadagdagan na siya ng anghang, talagang bagong-bago sa panlasa, pre. Hindi kasi ako naniniwala na ang anghang ay anghang lang.
Ang anghang ay may kaakibat na lasa. Kita nyo naman eh, sili talaga yung ginamit nila. Ako, pre, ito ah, aminin ko ah. Hindi ko alam yon nung sinabi sa amin na gawin tong bagay na to. Hindi ko alam. Tunay na sili yung ilalagay nila. Eh, kitang-kita nyo, pare.
Mm.
Tunay na sili talaga. Eh, tandaan nyo, ang sili, may flavor yan. May lasa yan, hindi yan basta anghang lang. Kaya etong mga ginawa natin na to, familiar yet talagang bago sa panlasa, pare. And tingin ko yun yung sweet spot eh. Diba? Kaya mga inaanak, itry nyo na tong bagong-bagong Purefoods Tender Juicy Hotdog. Meron nga tayong chili and chili cheese variant, pare. And syempre, pagkatapos siya, itry nyo rin tong mga recipe ginawa natin dito. Alam ko, hindi lang naman ang ako ang naghahanap ng spicy na hotdog, diba? I don't think merong available dito sa atin na ibang spicy na hotdog, diba? And ngayon, nadinig na ang mga dasal natin, pare. Meron na bagong-bago sa panlasa, kaya dapat subukan nyo talaga to. Ako medyo magpapabili pa ako ng akin na to, diba? So bili mo pa ako, konti na lang, may pa ako ng 5 pack.
Eh kami, paano kami?
Eh di bahala ka sa buhay mo, di ba? Gusto mo ba?
Opo.
Gusto mo? Ba't inuupo mo ako ngayon?
Opo.
Ngayon, hihingi ka ng pabor sa akin, naka-upo ka.
Di, gwapo mo, sir.
Umabait eh, di ba? O sige, ganito na lang. Pero teka, hindi ka naman mahilig sa maanghang ah.
Hindi, nagpa-practice po ako.
Ano ba? Pero practice ba yun, pare?
Opo.
Pero practice ba yun?
Opo, opo, sir.
Alam mo, feeling ko inaano lang ako nito eh. Kumakain ng maanghang ito eh. Kumakain yan, pare. O sige, ganito na lang. Sa'yo to.
Uy.
Tapos eto, sa'yo yan. Okay. Eto, akin na to. Salamat sa panonood, mga inaanak. Hanggang sa muli. I love you all. Mwah. Kain na! Bukod kay Ian!